Morning guys. Sobrang init. Wala pala akong payong. Kitang kita arawan na ako. Bili ako ng kangkong. Durog ka talaga sa init. Hmm.
Opo, sisi.
George! Tama, bili sa kanto. Bili ako ng gulay. Yun! Uy! Na ako dun ha.
Baka wala pa dun sila Sharon. Kung laban sila.
Eh, may talbos ka?
Talbos daw, di ba? Mayroon ba?
Pero,
Gabi na, alas dose na ako dumating.
Talbos nga.
Galing doon? Sa overnight ka?
kaya plastic mo.
Wala kami overnight. Wag na.
Ha?
Walang overnight.
Ilan sa'yo na? Sampu rin?
Talbos.
Sampu lang?
Hmm.
Hmm.
Oo, parang dami kasing tao, mahirap
Siguro ano, nakauwi, ay dahil sa traffic siguro.
Tsaka,
Maraming
eh, tsaka ano, kalamansi, sampung piso.
Ano ba sila? Lalagay mo sa plastic. Magkano ka naman sila? Sampu?
Kahit avocados.
Twenty.
Kaya, di, ay, sino to, te?
Sobrang init dito. Oh, tirik na tirik ang araw, di ba? Ganyan ako maglakad sa Makati. Ha? Bumili ako ng ano? Ng talbos.
Kangkong?
Sisigang ako.
Tamang video-video muna tayo. Ito ang kalsada namin. Ano. Sobrang init. Diba? Tahimik. Sa likod. Uwi na ako. Yan, konti na lang. Tago tayo sa gilid. Okay. Tayo sa amin. Salamat.